Paano ka ba maging magulang na naayon sa gusto mo? Kahit sino ay maaaring maging magulang, ngunit ano ang kinakailangan upang maging isang tunay na mahusay na magulang? Lahat ay naghahanap ng lihim sa matagumpay na pagpapalaki sa kanilang mga anak. At ang lihim na iyon ay nagsisimula sa layunin. Bilang magulang, ikaw ay pinapaalalahanan na itaguyod ng may layunin ang iyong mga anak, na humuhubog sa kanila para sa pagiging matanda at paghahanda sa kanilang natatanging kakayahan. Hinahanda upang pamunuan ang iyong mga anak tungo sa espiritual at emosyonal na kaganapan habang nagbibigay ka ng halimbawa. Tinuturuan mo sila na isama ang puso kung saan magulang ka batay sa individualidad ng iyong anak at practice ng konstruktibong disiplina. Pinag-iigting upang lumago mula sa mga pagkakamali, practice ng pagpapatawad ng maraming beses. Mag-angat, magpala at magmahal na walang kondisyon. Upang maging magulang na nais mo, mahalaga ang ilang hakbang. Una, pagninilay-nilay sa sarili. Pag-aralan ang iyong sariling karanasan bilang anak at isipin kung ano ang mga bagay na gusto mong baguhin o ipagpatuloy sa iyong paraan ng pagpapalaki. Pangalawa, komunikasyon. Mahalaga ang bukas, tapat at mapagkalingang pakikipag-usap sa iyong mga anak. Maging handa kang makinig at iparating ng maayos ang iyong saloobin. Pangatlo, pagtatakda ng mga limitasyon. Magtakda ng malinaw na mga limitasyon at patakaran, subalit magbigay rin ng puwang para sa usapan at pakikipagkasundo. Mahalagang pagiging consistent sa pagpapatupad nito para sa inyong mga anak. Pang-apat, magbigay ng halimbawa. Ang mga anak ay natututo sa pamamagitan ng kanilang mga magulang. Ipakita ang tamang pag-uugali at halimbawa na nais mong maipamana sa kanila. Panglima, tuloy-tuloy na pag-aaral. Ang pagiging magulang ay isang proseso ng pag-unlad. Manatili kang bukas sa pag-aaral mula sa iba't ibang sanggunian, mga aklat, seminar, iba pang magulang o profesional upang mapabuti ang iyong mga kasanayan bilang magulang. Pang-anim, kakayahang makisama. Tandaan, sa bawat bata ay may kanya-kanyang pagkakaiba at ang paraan na epektibo sa isa ay maaaring hindi sa iba. Maging handa kang mag-adjust ng iyong paraan ng pagtuturo base sa kanilang pangangailangan. Pangpito, pag-aalaga sa sarili. Mahalaga rin ang pag-aalaga sa sarili. Kapag ikaw ay maayos, mas magiging handa ka sa pag-aalaga at pagmamahal sa iyong mga anak. Walang namang perpektong magulang, ngunit sa pamamagitan ng pagpapakita ng pag-unawa, pagmamahal at suporta, nasa tamang daan ka na patungo sa pagiging magulang na nais mong maging. Guys, ito lang po ang aking video for today. Salamat sa pakikinig at sa panunood.
And God bless us all. Good luck sa iyong pagiging magulang. Bye-bye!